Mga KaMandaragat, oh. Oh, ito yung huli natin ngayon. Oh, Harvest tayo sa kurong. Sus. Siya. Meron pa tayo rito ano, solid. Yun. Oh, meron tayong mulmul, oh. Ah, mapiprisa na tayo nito. Woohoo. Grabe. Oh, laki oh. Binta yan. Oh, 5 piraso, pang 5 piraso. Tapos meron pa dito. Oh.
Dala pa oh, kanang nablo ni ang ikom.
Oh, pang 9 na piraso mga KaMandaragat oh.
Nako usa no, usa mo.
Oh, meron pa dito pang 11 piraso. Oh, meron tayo dito suno. Banahan. Size na. Oh, dalagang bukid. Oh. Pambenta to pang bigas. Oh. Ito naman matira mga pangulam. Ah, ito pang bigas. Alright, thank you Lord. Oh, nang iba na tayo ngayon kasi crisis. <laughs>